Kamusta kayong lahat? Welcome back sa Heartbeat Doc Channel. Ako si Dr. Erdy, isa akong espesyalista sa tibok ng puso or arrhythmia specialist or electrophysiologist. Sa video na ito, dahil ngayon ay October at ang October ay hindi lang Breast Cancer Awareness Month, ito rin ay Sudden Cardiac Death Awareness Month. So sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano ang sudden cardiac arrest or sudden cardiac death. So kung gusto nyong malaman ang kondisyon na ito at kung paano ito maiiwasan, tara, samahan niyo ako sa video na ito. Itong kamakailan lang, siguro 1 to 2 days ago, meron akong nakitang balita sa Saksi na iyon ay tungkol sa isang 23 years old na lalaki na naglalaro ng basketball at ito ay nangyari sa Davao. At habang nasa kalagitnaan siya ng paglalaro ay bigla na lang siyang tumumba at nagkaroon siya ng cardiac arrest. Ilalagay ko dito sa video inset, panoorin natin sabay-sabay kung ano yung nangyari sa kanya exactly.
Sa basketball ang isang lalaking kandidato sa pagka-SK
Yan, so ito yung balita sa Saksi during that time. So kung mapapansin ninyo, no, yung lalaki na naka-jersey ng kulay pula na pantaas tapos naka-blue na short, siya yung nagdi-dribble ng bola. So pinasa niya yung bola, no? Tapos yan. Tapos bigla siyang natumba, napasubsob siya. Tapos seemingly nawalan siya ng malay. Ngayon, siyempre pinagkaguluhan siya ng mga kasama niya. And unfortunately, yan, dinala na siya sa ospital. And unfortunately, hindi siya nag-survive. And he passed away. Nakakalungkot na pangyayari yung mga ganyan. Ang sudden cardiac death, yun yung nangyari sa kanya, or yung sudden cardiac arrest, yung biglang tumigil ang kanyang puso. Ang sudden cardiac arrest, ito ay may components na kaya ito ay tinatawag na sudden kasi katulad nung nakita ninyo dun sa video, ito ay biglaan. So ang definition nito para sa amin ay 24 hours or within 24 hours na magkaroon ng simptomas ng pananakit ng dibdib for example, or anything related sa heart, tapos nagkakaroon ng cardiac arrest or tumitigil ang tibok ng puso. Ang sudden cardiac arrest, pwede itong makita sa mga taong may sakit na sa puso tulad ng mga pasyente na nasabihan na meron silang baradong ugat sa puso o kaya meron silang heart failure. At tulad nung sa video na iyon, no, bata pa siya, wala siyang sakit sa puso before, pwede rin ito makita sa mga tao na hindi pa alam na may sakit sila sa puso dati kasi wala silang simptomas. Tatanungin siguro natin or we might be wondering, eh wala naman siyang sakit sa puso before, 23 years old lang siya, and in fact, wala siyang simptomas kasi nga nakakapaglaro pa siya ng basketball, bakit siya nag-cardiac arrest? So, gamitin natin itong model ko na ginagamit every time na nag-explain ako ng sakit sa puso.
Ang pinakamadalas na sanhi ng sudden cardiac death sa mga bata or sa mga atleta for that matter ay ang tinatawag na hypertrophic cardiomyopathy. Ang mga cardiomyopathy, sila ay grupo ng mga sakit kung saan naapektuhan nila particularly yung muscle ng puso. Yung muscle ng puso, sa mga cardiomyopathies, ito ay abnormal sa kanyang structure at sa kanyang function. Pangkaraniwan, nagkakaroon ito ng pagbabago tulad ng paglaki ng puso, paghina ng pagbomba ng puso, yung pumping ability, o kaya naman sa kaso ng hypertrophic cardiomyopathy ay kumakapal ang puso at nagkakaroon ito ng tinatawag na paglaki or hypertrophy or enlargement. Ang hypertrophic cardiomyopathy ay isa sa mga namamanang cardiomyopathies. Ibig sabihin, ito ay mayroon siyang kamag-anak maybe na hindi lang nalaman na meron silang ganyan. So, importante na pag meron tayong family history or kamag-anak na namatay nang hindi alam ang dahilan at sila ay mas bata sa 50 or 50, importante din na magpa-evaluate tayo upang malaman natin kung ano ang ating risk. Hindi ito pangkaraniwang sakit or kondisyon. In fact, ang hypertrophic cardiomyopathy ay nakikita lang sa isa sa 250 or 500 na katao. So, ibig sabihin sa 250 or 500 tao, isa doon ay ipapanganak na mayroon silang hypertrophic cardiomyopathy. Ngayon, yung hypertrophic cardiomyopathy, pwedeng walang simptomas, katulad nung nangyari maybe dun sa nagbabasketball kanina. Ibig sabihin nun, ang unang manifestation nito ay sudden cardiac death. So, importante na magkaroon tayo ng kahit kaunting evaluation, especially kung tayo ay lalahok sa mga competitive sports. By the way, ang basketball, may dalawa yung intensity. Kung competitive yung basketball, ito ay classified as high intensity. Pero kung ito ay ginagawa lang for fun, for pleasure, for exercise, ito ay pwede namang mas mababa ang intensity at ito ay intermediate lamang. Pero syempre, yung kanyang game ay competitive, so I will guess or I will assume na ito ay high intensity. Ngayon, ang problem doon sa mga pasyenteng may hypertrophic cardiomyopathy, pag sila ay na-stress physically, ay nagkakaroon sila ng abnormal na heartbeat na tinatawag na ventricular tachycardia at ventricular fibrillation. And unfortunately, ang ventricular tachycardia or fibrillation ay isa sa mga tinatawag na fatal arrhythmias or mga nakakamatay na heartbeat. Kasi sa sobrang tuli ng tibok ng puso, ang puso ay napapagod at ito ay hihinto at sila ay magkakaroon ng cardiac arrest. Yun ang pwedeng nangyari sa kanya. Paano natin malalaman kung ang isang tao ay may hypertrophic cardiomyopathy? Unfortunately, may mga tao na walang simptomas. Meron din namang iba. Yung iba, nagkakaroon sila ng simptomas tulad ng madali silang mapagod, nagkakaroon sila ng matulin na tibok ng puso pag sila ay napapagod, o kaya naman sumasakit ang kanilang dibdib. Mas madali yon kasi pag may simptomas na nararamdaman, pwede silang kumonsulta sa doktor at pwede silang ma-check kung meron silang hypertrophic cardiomyopathy.
Ngayon, kung ang isa naman, for example, na walang nararamdaman at sasali sa mga competitive sports tulad ng competitive na basketball o kaya naman yung triathlon, di ba? Maraming uso ngayon yan, yung long distance running, swimming, tapos meron din cycling na component. By the way, yung long distance cycling ay also classified na isang high intensity exercise. Yung swimming na competitive, saka yung long distance running ay at least intermediate. So, ibig sabihin yung triathlon talagang medyo extensive yan or physically demanding. So, yung mga pasyente o yung mga tao na sasali doon, kung meron silang mga characteristics na ganito, dapat sila ay magpatingin at magpa-clear muna sa isang doktor. Yung mga 40 years old pataas, mas maganda na magawan sila ng ECG at least. Kasi mas mataas na ang tsansa ng mga 40 years old and above, lalo pag lalaki, na magkaroon ng baradong ugat sa puso at yun naman ay makikita sa ECG at ibang mga test. Yung mga mas bata sa 40, kung sila ay may nararamdaman, halimbawa, sila ay naglalaro ng basketball tapos madali silang mahingal, nagkakaroon ng malakas na pagkabog ng dibdib na hindi agad nawawala, o kaya sumasakit yung dibdib, o kaya naman yung parang gumagaan yung pakiramdam sa ulo habang bumibilis ang kanilang tibok ng puso at parang nagdidilim ang kanilang paningin, dapat silang mapatignan. Yung mga tao din na mayroong family history, ibig sabihin may mga kamag-anak sila na nagkaroon ng arrest or namatay ng hindi alam kung anong dahilan or namatay ng dahil sakit sa puso at sila ay mas bata sa 50, importante na sila din ay magkaroon ng clearance. Yung mga tao din before na dahil sa pre-employment check siguro, sila ay nagawa ng physical exam at nakita na merong abnormal na tibok ang kanilang puso o kaya abnormal ang tunog ng kanilang mga puso, yung tibok ng puso, like yung murmur ang tawag namin doon, pwede sapat silang magpatingin para malaman kung ito ay dahil sa sakit sa puso at kung ano ang risk nila na magkaroon ng sudden cardiac arrest. Yung mga iba na nagawan sila ng mga test, for example, nagawan sila ng ECG at nakita doon meron silang left ventricular hypertrophy, pwede rin ito maging isang clue na baka pwede silang mayroong hypertrophic cardiomyopathy. Yung mga for pre-employment check o kaya yung mga physical exam na nasamahan ng x-ray tapos may left ventricular hypertrophy or cardiomegaly sa findings ng x-ray ay dapat ding magpatingin upang malaman kung sila ay at risk sa sudden cardiac death. Ang kagandahan sa mga sudden cardiac arrest, ito ay nagagamot. Kahit sabihin natin na nalalagay sa delikado ang buhay ng isang tao o pasyente, ito naman ay pwedeng magamot at pwedeng ma-prevent or maiwasan. So, pagkakaroon ng healthy lifestyle para hindi magkaroon ng baradong ugat sa puso ay napaka-importanteng component. Dun sa mga bata naman, again, kung may family history or yung mga nararamdaman tulad na nasabi ko kanina pag sila ay naglalaro ng sports, importante na ito ay mapaklear sa mga doctors.
At kailangan para sa ating lahat. And I think ito ay ating social responsibility na matuto tayo ng CPR. Yan yung nakikita natin na pinapump sa dibdib, tapos ang binibigyan ng mouth-to-mouth resuscitation or breath, yun ay importante kasi yung out-of-hospital cardiac arrest, mababa ang tsansa ng isang pasyente na umabot sa ospital kung hindi siya mabibigyan ng CPR. At sa US, kung titignan natin yung mga happy ending nila Damar Hamlin, yung anak ni LeBron James, ang mga components doon, sila din ay nag-sudden cardiac arrest during a game, nagdetermine ang survival nila, ay ang pagkakaroon ng kaalaman ng mga tao o ng sports team nila na magbigay ng cardiopulmonary resuscitation. In fact, sa isang litrato ni Damar Hamlin, makikita doon yung habang ginagawan siya ng CPR at meron din silang automated external defibrillator. Ano ba yung automated external defibrillator or AED? Ang automated external defibrillator, yun yung nilalagay na patch at yun ay automatic na titignan niya ang tibok ng puso ng isang pasyenteng nag-a-arrest at kung ito ay ventricular fibrillation or tachycardia, magbibigay ito ng shock. Isa ito sa mga component ng successful CPR or ng tinatawag na advanced life support. Yon ay importante kasi malaki ang naitutulong nito sa pag-survive nila. At uulitin ko, yon ang naging rason kung bakit nag-survive sila Damar Hamlin at ang anak ni LeBron James. So importante kung mayroon tayong pagkakataon na makapag-aral tayo kung paano gawin ang tamang CPR at nung doon tayo sa scene ay dapat makapagbigay tayo ng effective na CPR doon sa mga pasyente or tao na makikita natin magka-cardiac arrest. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. Kung gusto niyo pa ng mga ibang mga videos tungkol sa sakit sa puso or sa abnormalidad ng tibok ng puso, please check the other videos na meron ako sa channel na ito. At kung hindi rin naman makakaabala or if it's not really too much to ask, please consider subscribing to this channel. Again, I will see you next time.